Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Sobrang hirap pa ang nararamdaman mo ngayon. Depressed na depressed ka na ba? Dahil hindi ka na niya iniisip at wala na talaga siyang pakialam sa'yo. At nararamdaman mo rin na wala ka na talagang halaga sa kanya. Gusto mo ba na siya na naman ang mapupuyat sa kakaisip sa'yo? Ngayon, gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo at palagi kong sinasabi na dapat buo ang loob at tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At itong ritual ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng panulat at papel at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, dikdikin niyo po ang bawang o hiwa-hiwain niyo ito ng maliliit at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit kalahating kutsarang asin at ilagay mo rin ito kasabay ang bawang sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At nang malagay mo na ito lahat, balutin niyo po ang bawang at ang asin sa papel. At pagkatapos, hawakan mo muna itong ritual, ipikit ang mga mata mo, mag-focus ka at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin. Sambitin mo lamang ito ng 3 beses. At pwede mo rin ilagay itong ritual sa plastic at saka mo na ito itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. At bago ka matulog ay ilagay mo ito sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito sa tuwing ikaw ay matutulog sa kahit na anong oras. At itong ritual, itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. At tiyak siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo sa bawat oras. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.